Naabonahan ko pero binabalik naman.
Balik nga sa akin na lang.
Okay na pong bayad mo.
Okay, saan tayo pupunta?
Mas mag-record
Saan mo kami lilibre?
Ka ano, no?
Ay, lilibre. Ikaw, eh, ano muna natin sila sa Jollibee. Si Jireh.
Nalabit ni Adam yung
Oo. Adam. Spicy chicken and sundae.
Tayo.
Ni Adam yung
Adam, nasan tayo?
Siya pa.
Adam, where are we?
To the kalbo. Wait, isa Adam hand.
Huwag mo. Si Jireh, si Jireh. Si Jireh. Jireh.
Jireh, tawag ikaw, daddy. Daddy, ito.
La bobo.
Adam, Adam, patingin nga ako. Ayan na yung aming ano.
I see it.
Oh, hintayin natin.
Three minutes.
Ah, ibigay mo Adam, kung sino kung kanino to bapatseng kukuha. Oh, Adam, ikaw. Pag tumunog, Adam ah. Kung kanino tumunog, yun ang kukuha. Balik mo kay Jejet.
Yan, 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 yan. Give mo to sa akin. I will give you. Oh, give mo sa akin. Oh, give mo sa akin.
O si Jireh daw. Jireh.
Daddy, daddy, daddy.
Six number. Six number.
Um, ilang, <laughs> ilang minutes na ba? Tumunog na ba? <laughs> Hindi, kung tutunog yan, magbabe, magba-vibrate. Ah, tagal. Kaklasmate mo yung manager? Okay. Mag-ano ka ng Graham? Ay, Graham.
Sabi niya daw, pengeng, pengeng hamburger. Ano pala?
Classmate pala ni Jessa yung ano, manager.
Johnny hotdog.
Ano nangyari kay Jessa?
Hingi ketchup din.
Wow! Ay, post na mama ni Hana. Ay, picture mo na. Wait mo lang. Picturean mo na. It's spicy, Ada.
Madami, Adam. Wait for auntie. Wait for auntie.
Wait lang. Yung bibigay ni tita.
Wait lang, J- Jet.
Yes. Pwede yan si Jireh.
Sige na.
Jaire.
Yeah.
Oh, pray na tayo, Jireh. Lord, thank you for this food. In Jesus' name, amen.
Binigay mo talaga?
Kay ano, kay ate, ano. Ito sa amin to ni Mama.
Doon yung kutsara, bebe ko.
Kay
Adam. Adam, <laughs> para na. Adam. Hirap na hirap kang ngat-ngatin yan ah.
Ay, sorry. Bebe ko, ano?
How about Jireh? Anong kakainin ni Jireh?
Sauce.
Rice? Kay Jireh rice.
Hindi inano na. Baka magsuka siya.
Hawak mo.
Ah,
Yeah, guys. Uh...
Gusto niya daw yung chicken.
<laughs>
Gusto ko yung chicken.
Ang baba ng upuan. May dati kami mo si Jet Jet eh.
Jet ah.
Mina, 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 mina. Hong Kong. Nya, nya, ah.